Alright, nandito naman tayo kalangis at meron tayong address, Suzuki address. Ayan. Dito naman tayo. Ang problema niya ay naka-check engine at ayaw umandar. Walang kuryente. Hindi na tunog ang fuel pump pag ino-open natin, oh. Wala. Naka-steady ang check engine. Kaya, so bago natin umpisan, mag-intro muna tayo. So, hindi na natin patatagalin. Check natin kung ano ang naging problema. Pare, saksakan mo nga nung ano dito ng ating pang-reset kung mawawala ang kanyang check engine. Pang manual natin. Manual pang rider. Yung maliit. Yung maliit. Sige. Yan, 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 yan. Ito ah, walang tunog ang fuel pump. Walang nalabas na kuryente sa kanyang ignition coil. Papakita natin sa inyo. Subalit hindi siya nawala, naka-on. Siya on. Ayan, naka-on. Dapat mawawala na yan kapag uh, sinalpakan natin ito. Pero hindi pa rin siya nawala. Posible ang sira niya ay computer box pag ganyang issue. Pag sinalpakan natin ito at walang uh, hindi nawawala ito, ang sira niya ay E C U. So, papalitan natin ng E C U. Tanggalin mo muna yan pare. Ito, ito. Tanggalin mo pare E C U. So papalit tayo ng E C U.
Dahil wala akong nakitang pang-address, ang binili natin ay pang Suzuki Skydrive Sport. Ayan, pareha sila. Yun. Itong kanyang part number ng bago. At ito naman yung sa address. Ayan. Pares lang siya, hindi nagkakalayo. Ayan. Ito ay pwede ito sa Raider G. Sa crossover. Tapos ito, ang address. So, saksak mo pare. May kamahalan pong E C U nito. Siyempre, yan, lock mo na ng maayos. Ang nangyari pala dito ay linagyan ito ng, sa unang gumawa ay linagyan ng fast charger. Gusto i-full wave. Kaya siguro ay nasira ng ignition, uh, E C U niya. So on natin. Bago na po yung kanyang E C U at yun ang luma. On natin. Hintayin natin. Ayun, nawala. Ibig sabihin goods. At aandar na ito. Start natin. Nawawala. Galaw-galawin mo dyan pare. May problema pa starter. So ayun, naglolos dito sa kanyang starter pero naandar na at inobserbahan ko dahil walang ilaw. Ang problema pala nito ay rectifier. Dahil eh, supply ng headlight ito, walang ilaw. Pero pagdating naman dito sa charging, okay. Dahil ito ang charging niyan. Galing ito. Yan. Ano, lakas niyan. twenty. Pero goods na. Ang pinaka-problema talaga ay computer box kung bakit siya hindi umandar. Yan. At ito pa yung iba sa kanya, oh. Kapag kayo ay i-start, on natin. Yan. O. Yan. Kapag magpisil ka at magpindot sa electric, wala. Oh. Pag nagpreno. Pero pag binitawan natin preno, umaandar. Yan. Yan.
Tingnan natin. Mahina yung, yung battery pag na-start. Ganon siya. Kaya ayusin ko pa ang ano nito. Pero yun nga, pag yun ang nakita nyo dito, error, hindi nagana, walang kuryente, ang sira niya ay E C U. So yun lang, kung paano malaman yung kanyang E C U pag sira na, yun ang nalabas dito. So yun, itong uh, wiring nito, ako nang bahala dyan, hindi ko na natin papakita sa inyo yan. Ayos.
Thank you for watching my video.